Eumir, unang-unang congratulations. Anong naisip mo after yung first round? May standing 8, tapos kailangan mo maghabol.
Sobrang na-pressure ko. Isa lang ang pumasok sa isip ko nung time na yon. Sabi ko, nilagay ko lahat yung sinakripisyo ko lahat dito para dito sa Asian Games. Yung laban ko sa professional, pinospone para lumaban ako dito and then matatalo ako dito sa quarterfinals. Sabi ko, hindi pwede. Una lang inisip ko ay, Lord, bigyan niyo ako ng lakas. Gabayan niyo ako, gabayan niyo yung kamay ko. Naririnig ko yung salita ng mga coaches, pero nagdadasal ako, Lord, gabayan niyo yung kamay ko. And then, yun, pinakita ng Panginoon yung gaano siya ka-powerful. Walang imposible para sa Kanya.
Again, yung team na to, ibang weight class to, ibang timbang, mas malakas yung mga kalaban mo. Ano yung feeling mo nung na-knockout mo yung kalaban?
Nung na-knockout ko, akala ko hindi pa hinto eh. Sabi ko, sige, kung hindi man hinto, tatapusin ko. Pero nakita ko yung referee, nagsenyas na wala na. Sobrang tuwa ko. Sabi ko, thank you Lord, thank you. Yun lang yung masabi ko. At sa lahat ng mga Pilipino na sumusuporta sa akin, sa Team Marcial, sa Team Philippines, sa ABAP, maraming maraming salamat.
Eumir, na-mention mo yung mga sakripisyo mo. Ano yung mga sakripisyo mo na hindi namin alam?
Una-una, nagte-training ako, kasama ko lang yung wife ko. Siya lang yung tumutulong sa akin nung nasa US kami. Wala akong team. Mahirap. Wala na ako sa national team. So, ayun, sabi ko, tinakikita ko yung mga ibang kasamaan ko, lumalaban. Ako nandun. Isa na yun, yung na-injury ako, na-surgery ako. Sabi ko, ano siguro magiging takbo ng career ko ngayon, na-injury ko, hindi ko alam kung makakasuntok pa ako or ano ba yung resulta ng surgery. Pero hindi ako nawala ng pag-asa. Sabi ng asawa ko sa akin, wala, magsikap lang tayo. Si Lord yung mag-guide sa atin.